Punta daw tayo doon sa Kiring-Kiring.
Sakay sana to sa mga senior, magsakay sa kring-kring. Mga senior, mga sakay sa kring-kring.
<laughs>
Di na kring-kring.
Asan si Kiring-Kiring? Hi! <laughs>
Lahat namin kring-kring sa mga senior.
Ayun yung Kiring-Kiring oh.
Hindi na, hanggang dito na naman, di ba papasok?
Ay, may souvenir din dito bilihan. Oh, ayan oh. Bilihan ng souvenir.
Dito ka sa likod mo ba? Baka lumigid ka.
<laughs>
Grabe ah.
Oh my God.
Pag lumigid ka, saluhin na kita. Oh, may kring-kring. Tabi.
Video ko sila. Video ko sila.
Kayo ah.
Video ko sila.
Andito pala kayo ah. Huli kayo. Walang hawakan, maglakad mag-isa.
Ang sakit sa balakang?
Laan, mababa. Papabigat ka eh. Pabigat maglakad, umiikot.
Ate Melissa.
Ha? Umiikot yan?
Oh my God.
Ate Melissa. Bababa na yan. Oh, gusto niyo magpa-picture?
Ah, ano na? Oh.
Ayan, magpicture tayo dito. Oh.
Hindi.
Dahil may mga tubig. Yan, may tubig yan, oh.
Oh, grabe.
Amazing yung mga bato. Sa Father, picture tayo lahat dito, oh. Picture tayo lahat dito, Father, oh.
Ay, pag gusto mo.
Yan lang nakatalikod si Papa Jesus.
Kaya nga eh.
Pwede pumunta sa harap.
May oras na pagharap yan, eh. Umiikot yan, eh.
Ay, umakyat sila. Oh, akyat tayo.
O yung gusto muna umakyat.
Dito, pwede dito.
Halika.
Yung gusto umakyat, dahan-dahan lang.
Doon pa si Grace.
Uy, akyat na muna tayo. Akyat tayo. Ito, oh, ito, oh.
Gwapa, pagod na pagod na ako.
Eh.
<laughs>
Video na lang.
Ayan, lalo ka mapapagod pa.
Ayan. Ay,
Iwi na.
teka.
Step 3.
Oh my God. Thanks God. Nakarating ako dito.
Maganda kasi pag nasa itaas. Ang ganda ng view.
Oo. Oh my God.
I'm sorry.
0.5.
Oh, magdasal muna tayo.
Dito, dito sa dadaanan natin.
Ang green na ng tubig. Dati kulay blue.
Dati, oo, <laughs> iba na.
Oo, dati blue ito.
Bakit na madumi na?
Ito,
Tatay doon.
Daan.
Sige lang nga video.
Pwede bang maupo?
Oh.
Lubat.